Yes, yes, yung mga kaisla, adi ngani kita sa amon barangay. Kun hain niyan nagaganap an aton pagrilinis.
Wow.
Para an aton kalikasan magin maganda. Wow, sana all malinis. So, ay, kakatapos ko lang dida magguna, mga kaisla. Adi ngani an amon pinakamaganda na secretary. So, kailangan may merienda po siya na dara, kaso wala man po siya dara. Magaganap po sini, tunga-tunga na lang. So, mga kaisla, adi po ngani an akon magandahon na kumare na permi naka-makeup. So, adi man si Ate Cynthia. Happy birthday, Ate Cynthia.
Happy birthday.
Yes, yes, yo, kaisla. So, adi man ngani an akon gwapo na kagawad. Ay, sana all gwapo na kagawad. Ay, Mama Solo Boy. Shout out sa akon vlog. Say hi. Say hello. So, adi po ngani. Amo po ini ang kaganapan niyan didi sa Barangay Bayanihan, mga kaisla. Naglilinis ngani ang mga taga-isla.
Nice.
Kay mga mahigoso. Yeah, yes, yes, yes. Okay, ay, matibayon talaga magrilinis. So, in-maintain po ninda na malinis ang atong barangay. Ay. Mapatindog tabi si Ate Lorna sin Super So Good Sogo Hotel. <laughs> Adi tabi an pinakamaganda sa Bayanihan. Si Ate Lorna, an mapatindog sa Super So Good sa Bayanihan. So, <laughs> So, didi ka lang ngani makakita sa barangay namon na maski tikauranon, may palaypay, may pinalaypay.